Ilang lugar sa bansa nakaranas ng pagbaha at matinding pag-ulan dulot ng bagyong Goring at habagat. Ang detalye sa ulat ni Catlea Antonio.
Wala nang nagawa ang mga residente ng San Pedro Narvacan, Ilocos Sur, kundi masdan ang isang bahay na unti-unting nilamon ng dagat. Dulot pa rin ito ng tuloy-tuloy na pag-ulan dulot ng bagyong Goring. Lumambot ang lupa na nagpahina sa pundasyon ng bahay. Nagkabitak-bitak naman ang mga lupa sa Small Water Impounding Project ng Barangay Cabuluan, Alcala. Nakatutok naman dito ang MDRRMC Alcala at nagsasagawa na rin ng forced evacuation sa mga residente. Kita naman sa video na ito ang pagkahulog ng isang truck sa kanal sa bypass road sa Barangay Malinis, Lemery, Batangas. Dahil kasi sa taas ng baha, hindi na naaninag ng driver ang kanal sa gilid ng kalsada. Agad namang umaksyon ang pamahalaang bayan para maialis ang truck. Naitala naman ang pagguho ng lupa sa Tuwaw East sa Conner, Apayao. Kaya naman hindi muna pinadaan ang isang bus at ilang sasakyan habang nagsasagawa ng clearing operation. Sa bayan naman ng Santo Niño, Cagayan, unti-unting natitibag ang lupa sa gilid ng tulay, kaya pansamantalang hindi madaanan ng mga turista ang Abariongan Ruar at Calapangan Bridge. Tiniyak naman ng MDRRMO sa lugar ang mahigpit na pagmonitor sa daan. Isinara rin ang Nasugbu Magallanes Road at East-West Road dahil sa landslide. Sa Calatagan, Batangas naman, matagumpay na nailikas sa mga residente ng Sitio Biga, Lucsuhin na nalubog sa hanggang bewang na baha. Rumaragas ang baha naman ang naranasan ng ilang residente dulot pa rin ng matinding pag-ulan sa Negros Oriental. Catlea Antonio para sa Bayan.